Magandang gabi po sa inyong lahat, Alexander Lexter Jules. Nagbabalik para sa inyong update on Meridale, My My Entrata. My My Entrata mga kaibigan, handa na pong uh, maka. Mm -hmm. Makausap makita ang kanyang ama kung ito ay mamarapatin ng kanyang ama. Ang sabi pa niya, it is disrespectful daw na hahanapin niya ang ama niya baka mamaya ay gusto ng privacy ng kanyang ama. So kung uh, gusto ng ama na makita si Maymay at ang kanyang mga kapatid, ang sabi niya, willing na siya na makita ang ama at makausap dahil wala naman daw hatred na nararamdaman siya sa kanyang puso. Narito po ang sagot ni Maymay nung tinanong siya ng press about her father. Let's go and listen to Ngayon, nire elaborate. Saan ka humuhugot ng inspiration ng lakas? Uh, uh sa Panginoon ko talaga sa sa faith ko sa kanya um, <laughs> sorry po hindi ko maisip ko po hindi ko kasi maisip na dumating sa point ulit na maging independent ako sa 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 sarili ko na kaya ko to lahat eh dinisay tayo na may limitation eh. Hindi natin kaya lahat. Yeah. So we need someone to help us. Yeah. May, and, yeah. and, and, for me to have God, so sobrang malaking bagay yeah. sa akin. surrender my, yung mga bagay na hindi ko kontrolan. Yeah, may may the way the way you okay, talk, yeah. no? Parang may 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 nararamdaman ka. Parang may something ngabe hindi ko kasi <laughs> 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 <sabihin> niya <laughs> hindi dai wala akong pakalam doon sa late to sa interview <laughs> na etong well, hindi ko nakunan yun eto ang ano po no mm -hmm. so I, I, I need away to away. ask her yeah sana okay. Okay. nakawait um, um, yeah. oh. pero may may aso na yung father ay hindi ko po alam mm -hmm. <laughs> pero kung nasa man siya ngayon sana nasa mabuting kalagayan siya wala naman akong hatred sa kanya wala akong Um, wala akong mabigat na nararamdaman sa kanya kasi lumaki naman ako may tatay eh, yung lolo ko kaya kung willing siya na makita ako okay kung hindi huwag ispetein ko yun may Ilang tapos ka ba nung na nakita nakita yung kontak sa maliyong ko hindi ko kana nya hindi kaya hindi hindi ko po hindi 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 na hindi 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 kung hanapin ko siya, without his permission, baka he will feel disrespected. So, kinwiling siya, kasi siya naman yung umalis. Siya naman, siya naman yung Kung hindi siya bumalik, eh, pero may ibalik siya. Masan um, siya. Ang yun nang hindi ko pa po. Hindi mo tinatanong mamam. mama mo? Wala din po alam yung nanay kung saan ko talaga siya. Wala din? Ano pa siya po? Filipino uh, din. Uh, <laughs> di <na, laughs> uy, bakit? Foreigner? Pero may may yung from, ano, di ba? Bohol sa camera. Sa ano po, kasi wala kami bahay dati. So, palipat-lipat kami ng province. Manila, Tapao, Cagayan de Oro, Camiguin, Balik, Cagayan de Oro. Yeah. Sa kung saan pero yung mas... Pero saan ka, mas... ka talaga? pinanganak. Saan ka ba pinanganak? Ako. Pinanganak, ako. pinanganak ako sa, dito sa Manila, one uh -huh. year old. Tapos, pag nilipad kami sa Davao, lumaki ako hanggang, sa, sa Davao lumaki ako hanggang 15 years old. Mm -hmm. Tapos, nawala ulit yung bahay namin. Pumunta kami sa Cagayan de Oro, tapos hindi kaya. Hey, so Ikaw naman only child? Only hanggang sa, sa Kamigin, tapos bumalik ako sa Cagayan mm -hmm. kasi natanggap ako ng scholarship sa school. You're not the only child. Hindi po. Okay. May ilang kapatid mo? Um, tatlo po. Mayroon akong half-brother na Japanese. Tapos yung kuya ko. Tapos ako. Pero, parang magkakapatid na kami lahat ng mga pinsan ko. Kasi lahat kami broken family. Hindi. Tas, sa, sa nanay at tatay mo, ikaw lang. Tapos may half-brother uh -huh. uh, ka. Ah, sa nanay at tatay ko po. Uh -huh. okay. uh -huh. Ako tsaka yung kuya ko. Tapos yung half-brother na isa lang siya. Isa lang ako. I saw you last Saturday, no?